First day of school. Gambate. <laughs> Ang tanong niya kasi about sa tuition ng mga bata sa school. Kung itototal naman lahat ng bayarin ng buong year, umaabot siya. Ayan, magandang araw po sa inyo. Kalalabas ko lang po ng trabaho. Time check 6:49 AM po. Ayan, night shift po ako ngayon. Teka, palit lang tayo ng cup. So, today is Tuesday. Ngayong araw po kasi is first day or back to school na lang mga bata po dito sa Japan. So, sila Yuna Chang saka si Kuya AG, balik school na rin po sila. Level up na rin po. Sobrang bilis ng panahon, ano. Alala ko nung first time akong mag-vlog, nasa grade 5 pa lang si Kuya AG nun. Tapos si Yuna Chang naman nasa daycare. Tapos ngayon, si Yuna Chang magi-grade 3 na. Tapos si Kuya AG naman, second year junior high school na siya. Ang bilis ng panahon. Si Yuna Chang medyo lumusog ngayon compare sa dati na medyo payat. Tapos si Kuya AG naman, nagbago na rin yung boses niya. Nagbibinata na rin. So ibig sabihin sobrang tagal na rin pala ako nagba-vlog. Ayan, kayo po ba, ilang taon na kayong subscriber ng Jpinoy Vlogs natin? Pa-comment naman po sa baba kung gaano na kayo katagal na nanonood dito sa Jpinoy Vlogs. Alam ko yung iba rito, simula nung umpisa pa lang ako nagba-vlog na nandito na eh. Hanggang ngayon na sumusuporta pa rin kayo eh. Kaya maraming salamat po talaga sa inyo. And doon sa mga bago pong subscriber natin, ayan, maraming salamat din po sa inyo. Ayan, pag uwi ko, maabutan ko pa sila.
Railroad crossing ahead. Drive carefully.
And held your hand. Should have gave you all my hours.
As your flowers, party.
一人ね。
そうだよ、いつも一人行ってるんだよ。っていうか、マジだけど中は入っちゃダメだよ。
あ、そうか。いいの？
発表会の時とかの時だよ。
あ、そう。
入る時はお母さん。
だってママは見たいんだよ、ゆなちゃんが。
でもダメだよ。
Sino kasama mo ngayon?
ダメだよ、それでも。
Hinata ko to isyo ka na. Sa Nancy.
Ingat.
Mas.
First day of school. Ganbatte, Kuya AJ.
Ay,
First day of school. Ngayon lang kayo magsusuot ng ganyan o hanggang bukas?
wala.
Araw-araw na.
Awang ko, hindi, may bukas po baka ganito din po kasi ano po eh, pupunta po yung mga bagong Ichinensei.
Back to school. Hi, San Nensei.
桜子？
San Nensei desu. <laughs> Ganbatte ne, Nachang. Back to school.
ママ、願いは。
Ganbatte. Ah. Ingat ah.
Bye-bye. Balik ako.
今日も安全 運転で行きましょう。
Babalik ako.
Ayan, nakapasok na yung mga bata. Back to school na talaga. Ako naman, matutulog muna ako. Tulog time. Si Aya naman, sa isang araw pa siya babalik sa trabaho kasi yung first and second day kasi ng mga bata, half day lang sila. So, kinakailangan din ni Aya umuwi ng bahay. Kaya ang ginawa niya, hindi na lang muna siya pumasok ng first and second day ng mga bata. Kasi mag-half day lang din naman siya. Walang magsusundo kasi kay Yuna Chang eh. Kasi pa talaga namin kayang pabayaan si Yuna Chang maglakad eh. No? From school to bahay. Tapos mula bahay hanggang school papasok. Hindi pa namin kaya talagang pabayaan siya. Panood nyo naman last time, di ba, na sobrang layo and sobrang delikado yung mga dadaanan ni Yuna Chang kapag naglakad siya mag-isa, di ba? So ang magagawa lang talaga ni Aya is yung ihatid talaga si Yuna Chang. Kasi si Aya yung mas may oras sa paghahatid eh. Ayan, sige, tulog muna ako ha. Update ko na lang kayo mamaya paggising ko. Siguro, nandito na rin sila sa bahay pagkagising ko kasi tanghali na ako magigising eh.
Okay. Ayan, unboxing time tayo. Galing ito sa Philippines. Ayan, di bali galing ito sa Pilipinas. Di bali pinadala ito ng Poppy C Hairs. Buksan na natin agad. Dahil nga hindi pa tayo nakakauwi ng Pilipinas, so pinadala na lang nila. Ang galing, no? From Philippines to Japan, nakarating yung ating Poppy C Hair Toupee. Ayan. Ayan yung laman niya. Okay. Ayan, pinadala tayo ng shampoo, Keratin Moisturizing and Smooth by Poppy C Hairs. Ang ganda ng packaging ng Poppy C Hair. Ayan, oh. Yung box nung Poppy C Hairs Toupee. Ganda ng packaging, oh. Ayos yung packaging, ah. Bago ko buksan to, explain ko lang sa inyo kung ano nga ba yung toupee. Sa mga hindi po nakakaalam, yung toupee po kasi ay nilalagay po sa buhok natin. Ayan, especially yung mga katulad ko po na maninipis na po yung buhok. So, yung toupee ginagamit po para mas mapaganda po yung buhok. So, di bali hindi po siya wig, toupee po ang tawag sa kanya. Kasi magkaiba po yung toupee saka yung wig. Yung toupee po kasi, dinesign po talaga siya para takpan lang yung specific area ng ulo natin kung saan medyo manipis na yung buhok natin. Ayan, yun po yung tawag sa toupee po, no? Tapos yung wig naman po kasi, buong ulo po natin ang nilalagyan ng buhok, ng wig. Yun po yung difference ng toupee saka ng wig. Nakwento ko na sa inyo dati to, kukwento ko lang uli para sa mga hindi po nakakaalam. So ako po kasi, since 25 years old po ako, nag-start na po yung pagnipis po nung buhok ko. Kaya ang nangyari, kaya ang ginawa ko, gumamit na lang ako ng toupee from Poppy C Hair. Sila yung nag-provide sa atin ng toupee. Sa mga katulad ko po na manipis na po yung buhok. Ayan, pakita ko na sa inyo. Dahil nga hindi tayo makauwi ng Pilipinas, ang Poppy C Hair ay nagpadala ng toupee dito hanggang sa Japan. Ayan. So ito yung itsura niya. So ito yung toupee, pakita ko sa inyo. Ayan. Di bali meron na kasi akong sukat sa kanila kung anong laki ng toupee na kailangan ko. Yan yung nilalagay dito para kumapal yung buhok. Ganda, malambot. Ang maganda rito kapag sinuot nyo na to, para siyang tunay na buhok kung mapapansin nyo sa ilang video natin. Tapos nagpadala na rin sila nitong oil pangpalinis ng mga scalp, pati na rin ng mga tape na ilalagay natin sa toupee. Ayan. Di bali tatlo yung pinadala nila.
Tapos nagpadala na rin sila ng tape na gagamitin natin sa toupee. Dinidikit po siya sa mismong scalp. Ayan, mamaya papakita ko sa inyo. Siyempre, ayan, adhesive hair system para mas lalong dumikit yung toupee sa scalp. Ayan, kung katulad nyo ako na medyo manipis na yung buhok, pwede kayong mag-inquire sa kanila. Ito yung kanilang email address, pati na rin yung kanilang contact number. Pwede rin kayo mag-message sa kanilang Facebook page, ayan, Papi C Hairs. Thank you, Papi C Hairs. May sasakyan pa. Ayan, nandito po kami ngayon sa Tamaria. Bilihan po siya ng mga school needs ng mga bata. Ayan, tapos meron din bilihan ng mga damit ng mga granny. Ayan o. Alala ko tuloy sila Checo sa Psycho Bachang.
ちょっと6050円に なり ますね。
Ayan, payong na pang school. Tapos mga bags ng mga high school. Mga damit ng mga pang high school.
そう だけど集合はしないの？
Parang pang senior to na mahal. Senior high school. Junior. Tanungin mo nga sila. <laughs> Baka sumagot. <laughs> Kasi ito naman mga pang PE. No? Helmet ng mga nagbibisikletang bata. Ah, may pang lolo rin pala, ano.
はい。
Ayun. May necktie din dito.
いらっしゃいませ。はい。
上下。
はい。サイズは
Tapos mga hat ng mga estudyante pagpapasok sa school.
150ぐらいでいいのかな。これが150。
どうかな。150でいい？ 160 はちょっと大きいよね。
Ah, okay.
うん、ですわね。
じゃあ、これで
<laughs> Just
はい。
でも運動会のさ、T シャツ160だったじゃん。
お願いします。うん、そう、大きいんだよ。
なんででかくしたの？
150?
150。
Iyo.
大きくなったんだね。
なんで運動会の時はさ。
じゃあ、ハーフパンツも150でいいですね。
はい。
下もね。
はい。
はい。
あ、じゃあ、はい、お願いします。
で、はい。
Ayan, balik na tayo. Bakit kay Checo ba siyang
はい。
<laughs> かわいい。
<laughs>
紫。
あれ、美咲ちゃんのお母さんですか？
あ、レシート、あ、はい。あ、ゆうなちゃんだ。 <laughs> どうも。
なんか言ってる。
うん、美咲ちゃんのお母さん。
やちゃんも見たことある。
ちょっと6300円になりますね。
300。大きくなるの早いんだもん、ゆなちゃん。
いっぱい食べるからね。
赤いあるかな。あ、ない。
はい。じゃあ、ちょっとお待ちください。
はい。
Pang PE 6,300. Ayan.
Kunti lang kasing, ano, para
いっぱい食べる。
お腹すいた。
<laughs> Ichi.
Bilis ng paglaki ng mga bata kasi, ano?
ね。小学生、中学生。
Mm.
Hmm?
Namimiss ko yung gantong pajama.
Nasaan? Ang ganda, oh.
Pajama ni Oba-chan.
Parang komportable, ano?
At takain Iyo.
Gusto mo?
はい、じゃあ3700円のお返しになります。
ありがとう。
はい、どうもありがとうございました。
Arigatou. Ayan. Tapos lang po namin kumain ng hapunan. Ayan, ang ulam namin isda.
まだ。
Ayan, tinik na lang.
Bunindi.
<laughs> Tapos pipino saka miso.
Ayan.
Eh,
After ko kumain, barley, nagustuhan ko na rin siya after.
そう、めっちゃ美味しい。
<laughs> Medyo Mayuna-chan mo.
One, one.
number one, number one.
Yes, one, one no.
Number 1. Nagustuhan ko siya. Masarap yung lasa.
Kahit si Yuna Chang din umiinom niyan.
うん。
Pwede sa bata po yan, pwede rin sa adult.
そう。あれ、
Tapos kapag, ayan, katulad ng mga batang hindi mahilig sa mga vegetable. Pero si Yuna Chang naman kumakain naman ng vegetable, pero umiinom pa rin siya nito. Ayan nga, katulad na sabi ko, sa mga hindi mahilig na uminom ng, kumain ng vegetable yung mga anak nila, pwedeng pwede rin to, no?
あれ、野菜が嫌いな人はこれぴったり。だってこれ入ってるんだよ。
Oh, ine. Ne?
めっちゃあれ体にいい。
Ayan, si Aya nagustuhan na rin niya eh. Oh.
Para ka kasi nagsishake. <laughs>
<laughs> Ne?
フレッシ
Fresh. Nagustuhan niya Yuna Chang. Ayan. Kung gusto niyo ng mga ganito, available to sa Philippines sa Facebook page natin, Jpinoy Vlogs Official Store. Ayan. Barley tea. Hanapin nyo lang doon, barley tea.
ュ。だってカルシウムとビタミン E 入ってる。
Ano to?
ほら。
Ayaw nga, ano, nakasulat nga. Calcium saka vitamin E.
これなんてか。
Dahil nga back to school na po yung mga bata, si AG saka si Yuna Chang, meron po akong ikukwento sa inyo. Kasi meron pong nagtatanong tungkol dito sa mga school ng mga bata dito sa Japan. And habang nagkukwento ko sa inyo, syempre inom muna ako ng barley tea. <clears throat> Nakakadalawang baso ako nito araw-araw. Meron kasing nagtanong, hindi ko makita yung ano eh, yung question niya, pero mamaya hanapin ko tapos lalagay ko sa screen. Ang tanong niya kasi about sa tuition ng mga bata sa school. So, dahil back to school na nga, ayan, saktong-sakto yung tanong niya. Dito po sa Japan, meron naman talagang public school saka private school.
So dahil si Yuna saka si AG ay nag-aaral po sa public school, ibig sabihin po, wala po silang binabayaran na tuition fee. Wala po kaming binabayaran na tuition fee para sa kanila. Pero meron pa rin po kaming binabayaran sa school, pero hindi po siya tuition fee. Sige, isa-isahin ko sa inyo para may idea rin kayo kung ano yung mga binabayaran sa school dito. Kahit public school lang po. Unahin ko yung kay Yuna kasi magkaiba yung binabayaran namin kay Yuna sa kay AG. Dahil nga si Yuna elementary pa lang, si AG naman eh high school na. So sa elementary, ang binabayaran po, ito po yung binabayaran from grade 1 hanggang grade 6. Yung papakita ko na lang, yung pang grade 3. Total si Yuna Chan kasi grade 3 na. So makikita nyo sa left side, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano po yan? April, May, June, July, August, September, hanggang February po nagbabayad kami. Kasi March nga, ano na, bakasyon na. Tapos pasukan uli ng April. Ang mga binabayaran po namin ay itong school lunch expenses na tinatawag. Kung mapapansin nyo, 4,200 monthly ang binabayaran namin sa school lunch ni Yuna. So ito po yung pagkain ni Yuna Chan tuwing tanghali. And alam ko meron ding meriendang binibigay sa kanila eh. Every month, 4,200 po yun. Tapos, ito naman, academic fee, monthly din, pero hanggang November lang siya. So, makikita nyo, 2,000, 2,000, 2,000, 19, 19, 19. Tapos, nung December, saka January, February, wala nang babayaran. Yung children's membership fee, na tuwing May lang binabayaran, yung 350 yen. Tapos, ito namang mga 3,000, 1,500, ito po yung reserve fund. Every month din binabayaran siya hanggang December din. Tapos yung sumunod naman, yung dalawang 1,500, ito naman po yung PTA membership. Tapos yung 200 naman po sa dulo, ito po yung newspaper expenses. Kasi may mga binibigay din sa kanilang mga newspaper about sa school nila eh. Ayun, pinapakita sa amin yun. So, makikita mo naman dito sa right side, monthly, ito yung binabayaran namin, di bali iba-iba siya. Kung ito-total naman lahat ng bayarin ng buong year, umaabot siya ng 81,950 yen. Yun po yung binabayaran namin sa school ni Yuna. So, hindi siya tuition fee, mga needs lang ng mga bata. Katulad ng lunch. Ayan. Kung mapapansin nyo, iba yung presyo ng grade 1, iba yung presyo ng grade 2 sila, iba yung presyo ng grade, eto ngayong grade 3 sila, medyo tumaas. Tapos, etong grade 4, magiging 81,000. Pag grade 5, 82,000. Ayan. Iba-iba yearly yung binabayaran nila. Estimated, ayan, mga nasa 67,000 pa yung pinakamababa. Tapos, 85,000 yung pinakamataas kapag grade 6 na sila. Ayun yung binabayaran namin kay Yuna. Ganon din po yung binabayaran namin kay AJ nung elementary din po siya. Pero ngayong high school na si Kuya AJ, iba na po yung binabayaran namin.
So kay AG naman, ito naman yung binabayaran namin. Kay Kuya AG, ito naman yung binabayaran namin. So sa lunch ni Kuya AG, 5,000 yen naman monthly. Tapos yung PTA membership nila, June, July, August lang binabayaran na taga 1,000 yen. So ang total nun is 3,000 yen. Tapos yung student membership or PTA membership, ayan, ang total niya sa isang taon is 1,440. Tapos yung academic fee naman kay Kuya AG, ayan, meron 3,260, 39, 29, 35, 15, tapos 1,000 pinakadulo. And ang total niya sa isang taon is 18,560 yen. Tapos yung travel reserve fund na binabayaran namin kay Kuya AG, iba-iba rin. May 7,000, 6,000, 8,000, 9,000, 10,000, 5,000. Ayan, umaabot ng 75,000 yen sa isang taon. Tapos si AG, meron silang Cultural and Sports Day fee. Ayan, nababayaran sa April hanggang September. Tagpa 500 yen. So, ang total nun is 3,000 yen. Sa right side, makikita nyo yung total ng binabayaran namin monthly kay Kuya AG. 16,000 yen, pinakamababa, 15,000 yen. Tapos, ang total ng babayaran namin kay AG ngayong taon is 156,000 yen po. Sa high school po, no? So, sa elementary, nasa 81,000 yen. Kay Kuya AG, 156,000 yen. So, dumoble siya. Sa atin po ba sa Pilipinas, kapag public school, ano po ba yung mga binabayaran natin? Kung meron tayo mga PTCA eh, na may mga PTCA tayong ganun. Ang naalala ko lang nun, nagdadala lang tayo ng mga floor wax, basahan. Kapag meron tayong mga gagawin sa school, nagdadala tayo ng mga coupon bond, ayan, art paper. Pagdating po ng senior high school, mas mataas po ang bayarin dito ng pag-aaral. Mapa-public man o mapa-private. Lalo na private, syempre. Kaya yun yung dapat naming pag-ipunan din talaga. Pagkakaalam ko, nasa 1 million yen ang pag-aaral ng bata dito ng senior high school.